Maayong adlaw sa tanan. Ako si Rosemary Paredes, kaoba ninyo sa Southie Balita. Aniya kita karon sa Iligan City Hall alang sa opening sa lima ka adlaw na photo exhibit na gitawag og Hilagway Social Political History of Iligan in Photos. Aniya sa akong karon ang official na pag-abli sa photo exhibit. Gipahigayon kini sa Department of History sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology sa pakipagtambayayong sa City Administrators Office sa LGU Iligan, isip kabahin sa selebrasyon sa ika-75 kaadlaw sa Iligan. Makita sa exhibit ang daghang makasaysayang hulagway nagikan sa pribadong koleksyon ni retired Professor Ricardo George S. Galoen. Tumong sa mga exhibit nga maghatag og mas lawom nga pagsabot sa heritage sa Iligan City ug sa pagpromotar sa Sustainable Development Goals. Parte sa sa Project Pasundayag usa ka padayong inisyatibo sa paghatag og importansya sa heritage. Gikan diri sa City Hall ako si Rosemary Parada sa Philippine Information Agency Iligan City Lanao del Norte nagdala sa istorya sa katauhan para sa katauhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.